Hello, good morning sa inyo mga partner. Nandito ako ngayon sa Cagayan de Oro. Dito sa Barangay Makasandig. Ito yung pinag-i-stay namin dito. Grabe, yayaman ng mga tao, mga ano dito, mga nakatira dito. Gaganda ng bahay. Ayan o. Dito to sa may ano, Big O Store. Malapit lang dito sa Big O Store, Barangay Makasandig. Meron pang playground dito. Ganda oh. Ah, pwede kang maglaro-laro dito. Dito pa yung aso doon sa bahay namin. Milo! <laughs> Tumingin oh, Milo! Yun oh, lalaki ng ano mo. Ang bahay dito. Yan. Oh, baba lang yung ano, coconut. Ang tawag dyan, dwarf, dwarf. Yan, ito yung bahay na pinag-i-stayan namin dito. twenty-one K ang bayad. Ayan, oh, puro mayayaman yung mga nakatira dito. Yun oh. Yun, madam oh.
Pwede kang ano, kung hindi siya principal o kailangan co-owner lang lagay mo. Kunyari, ikaw ang guarantor, pwede no?
Co-owner na.
Di ba pala, hindi, kunyari ba, ikaw, ikaw ang nag-apply tapos doon sa baba, iba yung details ng misis mo, pwede co-owner yun.
Hindi nga, own, owner, owner pa rin.
Owner din talaga.
Ayan oh, ilang.
Sa asawa naman, ang kailangan lang birthday, middle name, last name, at saka ano.
Ah, kahit hindi na yung ano niya, yung kumpanya, occupation niya.
Hindi na, hindi na kailangan.
Hmm, ganda, di ba? Ito yung C R dito.
Ilang kailangan?
Ah, walang kail... Oo, lalagyan mo talaga.
Ah, okay.
Ito yung salas dito.
Ayan, ang gaganda ng bahay dito.